Tulong nakaparadang motorsiklo sa luwas nin sarong abandonadong harong sa Barangay Agos, Polangui, Albay, an nasulo pasado alas 10 nin banggi kan nakaaging Domingo, Enero 14. Enero 15 kan mai-report an insidente sa BFP. Sa inisyal na imbestigasyon, nagluluwas na posibleng mechanical asin electrical wirings an kausa kan kasulo. Napag-araman kaya na enterong modified an mga nasulong motorsiklo asin anas naman may diperensya. Nagluluwas sa imbestigasyon na dai tolos nareparo an insidente huli ta nakaparada ini 15 metro an rayo sa harong kan mga tagsadiri. Asin magkakapamilyang sinda Edito Sergio, Christopher Namay, asin Ricky Namay na residentes man kan nasambit na lugar.
Isa po sa tinitingnan naming anggulo is yung mga motor mismo. So, base sa panayam ng isa sa mga may-ari, yung tatlong motor kasi na yun, ma'am, ano na siya, eh, modified. So, sabi ng isa may-ari, yung motor niya, although kahit may off mo na, umaandar pa rin ng umaandar yung makina. So, may ano na, may diferensya na sa mechanical and electrical. So, isa po yun sa tinitingnan naming anggulo.
Pigkakalkulong abuton sa 172,500 pesos an winalat na danyos kan insidente. Mientras tanto, sa Sorsogon City, duwang nakaparadang tricycle man an nasulo sa Sampaguita Village, Sitio Sagkahan sa Barangay Piot, Sorsogon City, pasado alas 5:15 nin aga kasuodma, Enero 17. Binisto an mga tagsadiri na sinda Dennis Mark Liatar asin Minda Esquilona. Sigon sa BFP, padagos pa an pigigibo nindang imbestigasyon sa pangyayari. Alagad sa inisyal na imbestigasyon, nagluluwas na inot na nasulo an tricycle ni Liatar, asin nadamay na sana an tricycle ni Esquilona.
Bali, isa lang yung nasunog, ma'am, yung nasa unahan lang, ma'am. Tapos yung isa, ma'am, bali, affected lang siya kasi magkatabi sila, ma'am. Magkatabi. Kaya siyempre, pag umapoy yung isa, malaki din ang posibilidad, lalo na kung hindi agad-agad na naapula, pwedeng ano din yung katabi niya, maapektuhan.
Dugang pa niya, electrical wirings an pirming kausa kan mga siring na kasulo, kaya liwat na nagpagiromdom an otoridad sa publiko.
Dahil sa ang involved is vehicular, kailangan lang natin dito, ma'am, yung proper maintenance. Yung paglilinis ng sasakyan nila para ma-monitor nila, ma'am, especially yung wirings. Kasi tulad ng nabanggit ko kanina, ma'am, isa rin yun sa mga anggulong tinitingnan namin na maaaring o posibleng pinagmumulan ng sunog.
Ngani maibitaran an mga insidente nin kasulo, padagos an BFP sa pagkondusir nin Fire Prevention Symposium sa kada barangay, sa irarom kan saindang programang Oplan Ligtas sa Pamayanan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.